Good afternoon, sir. I am Angela Nicole Sullivan Castro of Teatro ni Baste, and I am here to ask you questions po in regards kay Second Lieutenant Amparo S. Favor for our Kalayaan Chronicles.
Okay, balikan na ulit natin si Amparo Favor from her graduation as a high school student. So, 18 years old siya and she graduated among the top 5. So, meron siyang intellectual qualities. So, marunong siya. Okay, so she can be trusted kung sa intel work, sa reportage, alam niya ang gagawin niya. At nirecruit siya nung Amerikana. Napalagay ko, yung Amerikana, alam niya yung quality ni Amparo. Mapagkakatiwalaan niya as far as making reports is concerned. And then, kanina sinabi ko sa inyo na yung bahay nila dyan lang at saka nandun yung garrison ng mga Hapon. So, alam niya yung risk ng pagkukommute niya at pagdadala niya ng mga intel reports kay Elizabeth doon sa likod ng simbahan. At alam niya makaka-encounter siya ng mga Hapon probably pag dumadaan siya. So alam niya kung paano niya i-discipline yung sarili niya sa paglalakad. So yung discipline na yon, galing din naman yun sa parents niya. Kasi pinagbawalan talaga siya na huwag magdamit, halimbawa, ng nakaka-attract ng mga lalaki, lalo na yung mga lalaking Hapon. Okay? Tapos, alam nila kasi na kung minsan may dumadalaw na Hapon doon na English speaking, hindi naman siya dumadalaw dahil manliligaw siya kay Amparo, kundi makikipag ano lang, social conversation. So, even during those visits, pinagbabawalan siyang lumabas. So, meron siyang sense of discipline. So, iyon ang nakatulong sa kanya sa intel report niya doon sa pagiging guerrilla at part ng Paitem Mountain Patrol Group. So, yun lang.
18 lang ako nang bumagsak ang mga bomba. Natakot ako. Pero mas malakas ang panawagan ng bayan kaysa takot.
Do you want to be a guerrilla? You won't fight with weapons. You'll just be our spy.
Ilang taon na tayong alipin ng mga mananakop. Tila ba nakalimutan na natin ang lasa ng tunay na kalayaan? Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting pinapatay ang ating dangal.
ゲリラはどこにいますか？
Nasaan ang mga gerilya?
Di ko alam! 無理だよ。嘘つきだよ。
Ang ating pagkatao, inaagaw. Ang ating tinig, pinatatahimik. At ang ating kinabukasan, ninanakaw.
How can I do that?
You will write everything you will observe and know in regards of the Japanese soldiers, and with that, you will give it to me.
Anak, wag na wag kang magsusuot ng kahit anong makakaagaw pansin sa mga Hapon. Sa tuwing ikaw ay lalabas, huwag kakalimutang magtabako. Huwag mong hahayaang pagsuspetsahan ka nila.
Opo, Ina.
Hindi, unahin muna natin yung role ni Amparo Favor bilang guerrilla, di ba?
Okay po. Opo.
So, Later kasi na yung pag-join niya ng medical detachment sa Porac. So she was first of all a spy in the guerrilla. So she was a part of the Paite Mountain Patrol, which was headed by Angel Fontillas. Ang kasama dyan, si Elizabeth Fontillas, yung American woman na nag-recruit sa kanya bilang intel. So, nag-iispya siya sa mga Hapon. So, ang trabaho niya rito bago siya nagpunta sa Porac was spy on the Japanese activities. Diba? So, nakita, kanina pinakita ko sa iyo kung saan yung garrison ng mga Hapon, saan yung bahay nila, saan ang bahay ni Elizabeth Fontillas. So, alam na natin kung paano yung rota niya na nagtitiktik sa mga Hapon, isinusulat niya yung report, binibigay niya kay Elizabeth Fontillas, at hindi na niya alam kung saan pumupunta yung report niya. Maaring doon kay Magsaysay, at si Magsaysay dadalhin niya sa mga Amerikanong guerrilla din. Hindi natin alam yon. Kasi sabi niya, up to Elizabeth Fontillas lang ako. So noong dumating na yung mga Amerikano, siya yung isa sa dalawang babaeng miyembro ng Paite Mountain Patrol na itinalaga doon sa Portable Hospital, okay, sa Porac, Pampanga. Yung Portable Hospital ay itinatag yan ng mga Amerikano para doon sa mga wounded sa pakikipaglaban nila sa mga Hapon. Okay, so sabi ni Amparo sa akin, hindi medical yung trabaho niya. Basically, siya yung tumatanggap ng mga wounded. Siya ang naglilista, siya rin yung nagre-release ng yung release papers ng mga gumaling na doon sa portable hospital. So, sa kanya siguro nagmula yung mga records ng mga who were wounded and who were released or who died while under treatment. Yun yun. So basically ganon ang trabaho niya. So ang mga boss niya, mga American doctors. Di ba? So ang trabaho lang niya, tanggap at mag-release ng pasyente. So, yun lang yung kanyang trabaho. No? Simple. Okay. At siyempre, doon sa time na yon, nung nandun na siya sa Porac, ang nakakasama niya doon, magkapit bahay daw yung portable hospital at saka yung tent ni Major Ramon Magsaysay, who is the head of the Zambales Military District at that time, na magiging presidente ng Pilipinas eventually.
Mula ngayon, Lieutenant Favor, ikaw ang Assistant Admin Officer ng Medical Detachment. Malaki ang tiwala na binibigay namin sa'yo.
Handa po ako kahit anong mangyari.
Alam mo, pagkatapos ng giyera, madugong eksena yan eh. Ang dami-daming gustong magpa-recognize as a guerrilla. So may mga fake na guerrillas na eventually hindi naman na-recognize. So pare-pareho lang naman ang treatment ng mga recognized na Filipino men and Filipino women guerrillas. So lahat-lahat sila na-compensate naman after the war. Ang kailangan lang, recognition lang. Ang nagre-recognize sa kanila, yung mayroong grupo noon na itinatag para i-validate yung mga nagki-claim na sila ay guerrilla unit o sila ay guerrilla. Kaya nakikita kung sino-sino yung mga nagdodoble-doble ng registration. <laughs> Pero yung mga valid na na-recognize talaga as guerrilla, whether men or women, na-compensate naman after the war. So nagkaroon sila ng pension or back pay. Okay. Una siguro tingnan muna natin yung history in general, no? Napapansin kasi natin dito sa ating bayan mismo, bibihira ang nakakaalam ng history ng San Narciso. Okay? Mabuti na ngayon at mayroon na tayong mga social media, may nagsusulat tulad ko na isusulat ko yung mga kasaysayan ng San Narciso, at least kahit po pakunti-kunti nalalaman natin yung history. So in general, yun muna, no? Pero sakop nga nito yung local history, yung pakikilahok ng mga babae at lalaki sa history, involvement in history, in the development of the town, halimbawa. So in particular, in this case, yung mga guerrillas ng San Narciso. Yung mga guerrillas ng San Narciso, they played a very particular significant role noong liberation ng San Narciso. So sila yung nagsabi sa mga Amerikano na huwag bombahin ang San Narciso kasi wala nang Hapon. Kaya nagkaroon tayo ng peaceful landing. Tapos, hindi naman lahat ng guerrillas ay lalaki. So nakita natin na may mga babae. So in particular, dito sa San Narciso, may apat na babae na natatangi, di ba? Si Josefina Almasan, si Elizabeth Fontillas, although Amerikana siya, Pilipino ang asawa, si Amparo Favor, at saka si Victoria Dantes. So lahat yung significant yung contribution nila. Hindi naman sila nag-carry ng arms para lumaban. Okay? Pero intel work yung trabaho nila. So sila yung nag-feed, naggagather ng information para lang makatulong doon sa pag-prepare sa liberation ng Pilipinas. So whether it was small or not, whether supporting role or major role, significant pa rin ang participation ng mga babae.
Si Victoriana Dantes eventually, sabi niya, nagpunta sa San Marcelino. So, ibig sabihin, more or less yung kanyang area of work sa San Marcelino area. Okay. So sabi ko, paano pag yung mga Hapon naglalakad or dumadaan ka sa harap ng mga Hapon, obligado kaming mag-bow. Okay, so they have to bow. Imagine mayroong outpost dyan, di ba? So every time they pass by, magbabow sila. Okay?
Para no suspicions po.
And at saka ano yun?
Kailangan, required na po talaga sa kanila.
Ano yun eh, standard Japanese procedure yun, yung you bow. Out of respect, kahit doon sa Japan, pumamasyal ka, ang sigarilyo dito, na may yung fire nandun sa loob. Yung parang Ilocano. Okay?
Okay po.
Ilocana.
Yung sigarilyo po ba na yun is yung black na mahaba?
Oo, yung black, yung parang malaya. <laughs> Tapos, ang maganda pa niyan, mayroong Japanese na opisyal. Hindi niya maalaala yung pangalan. Pero English speaking. So, nagsasalita ng English. Dahil siguro, for social interaction or wala siyang magawa, wala siyang makausap, dumadaan siya dyan sa bahay ni na Amparo para makipagkwentuhan doon sa tatay niya. Okay? O kaya si Amparo. Pero hindi siya lumalabas pag nandyan yung Hapon. Ayaw niyang lumabas. Sabi ko, bakit? Gwapo ba? Sabi ko kay Amparo. Ay, hindi ko na maalala. Sabi niya, basta English speaking. Ano lang, nagkukumustahan lang, ganyan. Kasi nakakapagsalita siya ng English. Ang nakakausap daw niya, yung tatay niya. Okay. Ang isang anggulo to, yung tatay niya. Yung tatay niya, guerrilla din. So walang nakakaalam. Pero yung tatay niya kasi, nag-aral ng nursing, pero hindi siya nakatapos. Pero nadestino siya sa Iloilo or Capiz. Basta doon siya, okay? Noong duty niya sa hospital, so as a nurse, siguro nag-practice as something like a nurse kasi marunong siyang mag-injection. So, noong panahon ng Hapon, dahil wala kang doktor at saka may sakit, siya yung tinatawag. Kaya tawag sa kanya doktor kahit hindi siya doktor, kahit hindi siya doktor. At tatawagin siya para at least siguro kung hindi siya may sakit o mag-injection kung may injection. Pero one time, pumunta siya sa Siminublan.
Towards the end of the war na ito, siguro mga 1943, 1944, kasama niya yung younger brother niya. Okay? 2 years younger than her. So, pumunta sila sa Minoblan, nakakaritela sila. Okay? Hindi na bumalik. Hindi na sila nakita magpakailanman hanggang ngayon. So, hanggang ngayon, grievance niya yun, hindi niya nakita. So, noong later on, may angle dyan eh. Hindi niya nalaman kasi kung nandun na sila sa evacuation center. During that time na si Elizabeth Fontillas ay kinuha ng mga Hapon. Okay? Napriso yan eh, si Elizabeth. Ang kwento is dadalhin sana siya doon sa Intramuros pero hindi na natuloy kasi yung mga Japanese were already preparing for the return of the Americans. So tingin ko dun sa nabasa ko na salaysay ng anak ni Elizabeth Fontillas na mas matanda kaysa kay Dr. Fontillas. Mga 1944 na yon. So, ano na, kung mga ganong time, alam na nila yung movement ng mga Amerikano, nagpe-prepare na silang bumalik. So, nag-evacuate na rin yung mga Hapon noon, nag-prepare na for their, hindi na siya naipadala doon sa Intramuros. Guerrilla na siya, no?
Ah,
Nakita niyang idinaan sa harap ng bahay nila si Calixto Farin. Idinaan ng mga Hapon. Okay? Si Calixto Farin ay siguro guerrilla or napagkamalang guerrilla, basta dinukot siya ng mga Hapon. Actually, hindi dinukot, inaresto siya. Actually, nakita niyang dumaan sa harap ng bahay nila para dalhin sa garrison. After that, wala na silang alam kung si Calixto ay pinatay o kung saan inilagay yung bangkay. Si Amparo, nung matapos ang giyera, siyempre high school graduate siya. Di siyempre mayroon siyang mga educational benefits, di ba?
ah,
Mayroon siyang pension. So, bumalik siya sa school. Pumunta siya sa ETC, Elementary Teachers College.
ah, ang nabasa ko po is Far Eastern University and
ETC. ETC nga.
Something sa teacher.
Yeah. But anyway, so nakuha niya yung degree niya as an educator. So, nagturo siya sa Navotas.
Ah,
Okay, actually Navotas o Malabon. So, naging teacher niya, ang principal niya, yung naging asawa niya.
Pagkatapos ng digmaan, ibang laban naman ang hinarap ko. Ang laban ng edukasyon. Dito ko nahanap ang pag-ibig at katahimikan.
Magandang umaga, Ma'am Amparo.
Ay, magandang umaga rin, sir. Ang aga mo naman.
Ano bang ginagawa mo? Tulungan na kita.
Sige, kung hindi ka naman nagmamadali.
Ang sipag mo talaga, ma'am. Buti hindi ka napapagod.
Ikaw nga, lagi nakangiti parang walang problema sa buhay.
Were very secretive. We did not even look like reporters, basta through Mrs. Fontillas, Elizabeth Fontillas, yun ang
Mm. To Mrs. Elizabeth Fontillas po.
Ito naman pagtagal, pagkatao. We were working together in the school. He was my principal, I was a teacher.
Sa school. Anong school po na yan?
Anong school po yun?
He was a principal, I was a teacher in the elementary grades, grade 5 and 6. Oh, yun lang.
Anong school po?
Year,
Anong school po?
Amom nyo day school?
mga kinasal kami na 1950, mga 48 to 50. Ano, 1948 to 1950.
Sa San Narciso po kayo nagkakilala?
Ano?
Sa San Narciso po kayo nagkakilala?
Nag-ano?
Nagkakilala po.
Oo, doon ko nakilala dahil principal ko siya.
Anong school po?
Saang school po?
Ha?
Anong school po? Anong eskwela, Manang?
Ha?
Ano pong eskwela?
Tonsuya Elementary School, Malabon, Rizal.
Ano Rizal?
Tonsuya, Tonsua Elementary School.
Consuya.
Ah,
Yan, doon ako nagkakilala.
1948 po.
Oo, pagkatapos magkasama kami teacher sa high school sa Malabon.
Malabon High School doon yung pangalan niya, nalimutan ko na. Arellano ba? Yeah, Arellano High School sa Malabon.
Mhm.
Ayun, doon nag-develop ang love story because we are both teachers. He was my principal and a co-teacher in the high school in Arellano.
Mhm.
Yan na ang amin.
Nung nagkakilala po kayo, dito na po kayo sa Navotas nakatira noon?
Doon ko nakilala. Hindi pa ako, umuwi lang ako sa Navotas nung tapos na kami ikasal. We were married on September 24 yata.
September 24.
Mayroon naman record kay Boy ng date of marriage. Wala ba?
Sige po.
Tanungin niyo na lang.
Hingiin na lang po namin.
Kumusta naman po kayo ngayon, Nay? Ngayon po, nung nakaraan lang po, may award po kayo, no? Ano po yung award po na nakuha niyo?
Yung nakaraan.
Opo.
Tingnan ko kung maisip ko, ha? Basta give me this day.
Sige po.
Pagka padadala ko na lang.
Sige po. Maraming salamat po.
Siya, si Amparo Favor. Siya ang espiya ng kalayaan.